Oh, sige na. Good night na. Bye-bye, ingat kayo palagi dyan, ha. Ano? Ano titignan mo? Ay, nako. Wala, wala akong kasama dito. Ayun, oh, ako lang, oh. Wala. Diba? Wala. Oh. Saan? Sa baba. Oh. Wala. Wala, diba? Wala. Oh, yan. Dito sa baba. Yung kakabina ko natutulog na. Gusto mo pang tignan? Ay, naku naman talaga. Oh, yan oh. Wala siya. Wala pala siya. Umalis. Oh, wala, di ba? Wala. Saan? Sa cabinet. Ay, nako. Wala dito. Paano magtatago dyan? Ano? Sa toilet? Ay, naku talaga naman. Wala, di ba? Pwede na siguro akong matulog. Ano? Ay, naku. Bahala ka dyan. Tulog na ako.